Hello, what's up mga solid kanongzkie? So for today's video, nandito po tayo ngayon sa Pililla dahil may bibili po ng baboy sa aking girlfriend. Ito at meron kaming kasama na dalawang batuta. Ito po ay si Claire at si Ishi. At wala rin po silang kakulit-kulit. At pagkalipas nga po ng ilang sandali, nandito na po kami sa pulo.
NONGZKIE T V.
Okay ka naman, dali. Noki. Dali. Yun oh. <laughs> Ito nga po at ako pa ang nabudok kaysa sa dalawang batuta na ito. So bali ang kukunin po ng buyer ay yung pinakamalaki sa alaga nila Apple. Ito po ay tumitimbang ng thirty plus kilos. Sobrang ganda po talaga dito sa pulo nila Apple kasi maraming tanim na gulay. Dahil masipag magtanim si Tatay Midel. At totoo nga ang kasabihan na kapag may tinanim ka, may aanihin ka. Di po ba mga solid kanongzkie? Shoutout po sa mga taga Pililla Rizal. Ito nga po at hinuhuli na ni Pito ang baboy na bibilin. At ang bibilin po sa aming baboy ay lechonin. Sana all! Ito nga't inakay na namin ni Pito ang baboy papunta sa kulong-kulong. Buti nga po't ang baboy na ito ay hindi makulit. Para bang alam na alam na niya kung saan siya pupunta. Ito nga't binuhat ko na itong baboy para isakay sa kulong-kulong. At pagkatapos ko nga pong isakay, ito at tatalian ko na po para hindi na po siya makatalon. Dahil kapag nakawala po ito, siguradong umaatikabong habulan ito ng baboy sa gitna ng palayanan. Ito at nagumpisa na nga po siyang mangulit. Tinalian ko na nga po ang kanyang apat na paa para hindi na siya makatalon. Ito nga po't di ko namalayan, nawasak na po pala ang pundilya ng aking short. Ito at isasakay na nga po namin itong aming baboy sa service ng nakabili. At maniwala po kayo sa hindi, single lang po ang kanilang sasakyan. At sa Antipolo pa nga po pala sila uuwi. Shoutout po sa mga taga Antipolo Rizal. Bale, six thousand three hundred po nabili ang baboy ni Apple. At kinabukasan nga po ay namalengke kami dahil pupunta kami sa sitio. Ito at bumili po kami ng pusit. Shoutout po kay ating tindera na binigyan kami ng discount. Nagim-nagim magpa-video. Shoutout din po kay Idol R B na nagtimbang ng aming feeds. Bumili din po kasi kami ng feeds dahil wala na pong pagkain ng aming biik sa sitio Sampaloc. At pagkatapos nga pong ikarga ng feeds na aming binili, pumunta naman po kami kay Bayaw para ibigay ang resibo ng pinabili niyang feeds para sa mga alaga naming baboy. At pagkatapos nga nun, eto at on the way na kami papunta ng sitio Sampaloc. Kasama na naman po namin itong si Batman, ang pusang walang kalikot-likot. Shoutout po sa Balitor family from San Salvador, Banate, Iloilo City. Shoutout din po sa family Urias ng Sariaya, Quezon kay Ramil Miguel Dasil at E-Loves. At pagkalipas nga po ng ilang minuto, eto at nandito na po kami ngayon sa Sitio Sampaloc. Ito nga po, tinanghali na nga po kami sa pagpunta dito sa sitio. At kung umabot nga po kayo sa part na to ng aming video, pakicomment naman po kung taga saan kayo para malaman po namin kung saan umabot ang aming video. Maraming salamat po.
Nakakatuwa nga po ito at sinalubong na ako ng aking mga pamangkin kasama ang kanilang mga alagang aso. Nakakatuwa nga po ang gantong senaryo dito sa probinsya. Bagamat mahirap ang pamumuhay, dinadaan na lang po namin sa sipag. Ito at sumalubong na nga rin po itong alaga naming aso na si Balbon, ang asong takot sa tubig. Ito po't pumasyal muna kami sa kaparangan dito sa bahay na malaki. At sa pagpasyal nga po namin, napansin kong nanganak na po pala itong alagang inahin ng aking kumparing Tuni. At siyam na biik po ang naging anak ng kanyang inahin. Ito po't kumuha ko ng isa para ipakita sa inyo. Ang cute-cute po talaga ng biik pagka maliit pa. Pag malaki na, ang cute na. <laughs> Shoutout po kay John Leo Balitor, Opelia Alcantara, at Biyahe ni Maestro. Maraming salamat po sa solid na suporta. Ito at napagtripan ko nga po itong saging. Mahingi nga mamaya yan. Ito nga po't pinakain ko na ang pusa naming si Batman, ang pusang hindi makulit. Shoutout po sa mga cat lover dyan. At pagkatapos nga namin pakainin ang aming pusa, ito at ipiprepare ko naman po itong ulam na aming lulutuin para sa aming pananghalian dahil tanghali na nga rin po. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, please heart, follow, and share po mga solid kanongzkie. Maraming salamat po. At kung sa YouTube nyo naman po mapanood ang aming video at magustuhan nyo po, please like, subscribe, and comment po kung gusto nyo po magpa-shoutout. Maraming salamat po. At pagkatapos ko po linisan itong pusit, tinanggal ko yung balat, tinanggal ko yung pangil at hinap ko. Ito naman po lilinisan ko itong isdang turay. So bale, pinutol ko lang po ito sa gitna. At ang lutong gagawin po natin dito sa isdang turay ay sinigang sa talbos ng alibangbang. At pagkatapos ko nga pong chapin yung turay, ito naman po mga gulay ang aking chachapin. At kung alam niyo po ang dahong alibangbang, please comment po kung ano pang masarap na luto ang magagawa sa talbos ng alibangbang. Shout out po sa F B top sharer natin si Gina Paz Cervantes, Lucila Paz Tibay, Rigor Bernardos, Ronald De Leon, Lisbert Balitor ng Hong Kong at Yaso Season. Shout out din po kay Ma'am Girlie Sebenson ng Sweden, Ma'am Karina Constant Switzerland, Yun T V Paricoy, Kasolid Vlog, Jam J T V, Tita Lucila Balitor ng Iloilo City, Outdoor Appetite Vlog ng Puerto Princesa, Palawan, Mark Rabina ng Bicol. Maraming salamat po sa solid na suporta. At ito nga po, nangunguha na po kami ng dahon ng alibangbang. So bali, ito po ang dahon niya. Hugis paro-paro po. Ayan po, kitang-kita nyo naman. So bali, ang kukunin po natin dito ay ang murang dahon o yung tinatawag na talbos. Ito po ang ating gagamiting pang-asim sa ating sinigang na isdang turay. At siguradong napakasarap po nito mga kanongzkie. Sabaw pa lang, ulam na. At kung meron po kayo nito sa inyong bakuran, subukan nyo na po magsigang gamit ang talbos ng alibangbang. Tamang-tamang asim na walang halong kemikal. Healthy pa. Eto at pauwi na po kami at okay na po ang nakuha naming talbos ng alibangbang. At pinasyalan po muna namin itong aming alagang mga biik. At nagulat nga po ako sa aming mga biik.
Isang linggo lang ang nakalipas, ang laki na po ng binulas ng kanilang mga katawan. Nakakatuwa po talaga silang pagmasdan. Shout out po sa mga taga Sitio Sampaloc at sa mga taga Tanay Rizal. Ito't nag-start na nga po ako magluto, nilagay ko muna ang mantika, pati ang bawang. So bali ang una ko pong lulutuin ay adobong pusit. At sinangkutsa ko nga po muna yung bawang at sinunod ko na rin po ang sibuyas. At pagkalipas nga po ng ilang sandali, sinunod ko na ang pusit. So bali, isasangkutsa ko po muna ito. At pagkatapos ko pong isangkutsa, ayan at nilagyan ko na nga po siya ng pamintang buo at konting asin lang. Ayan, at imekos-mekos lang po muna natin. Ito at lalagyan ko na nga po ng oyster sauce. Ito lang po ang gagamitin kong seasoning sa aking adobong pusit. Ilagay ko na rin po ang toyo at suka. Pati na rin po itong soda. At sigurado akong masarap ang kalalabasan nitong aking adobong pusit. Nilagyan ko na rin po ng konting asukal at hinalo-halo ko na rin po. At nilagyan ko na rin po ng tatlong dahon ng laurel. At pagkatapos ko pong halu-haluin, tinakpan ko po muna. Eto at pawisan na nga po ako, ang inyong tulisan na chef. At pagkatapos nga po ng ilang minuto, ay tinimusan ko na po at approve. Napakasarap mga kanongski. Siguradong ubos na naman ang isang kalderong kanin ito. Ito't uumpisahan ko na nga pong lutuin itong sinigang na isdang turay sa talbos ng alibang-bang. Ito't nilagay ko na nga po yung North shrimp, sinabay ko na rin ang kamatis, labanos at sibuyas. At nang kumukulo na nga po, nilagay ko na nga po ang okra, sitaw at yung isdang turay. Nilagyan ko na nga rin po ng asin at tinakpan ko po muna. Ito po ang ilalagay nating talbos ng alibang-bang. Ito at inilagay ko na nga po nang kumulo na. So bali, halu-haluin lang po muna natin. At pagkalipas nga po ng ilang minuto, ito at ilalagay ko na po ang talbos ng kamote. At isasabay ko na rin po ang siling panigang at tatakpan po muna ulit natin ito hanggang sa kumulo ulit. At pagkalipas po ng limang minuto, okay na po itong ating sinigang na turay sa talbos ng alibang-bang at tinikman ko na po at pagkasasarap po eh. Siyempre, ano pang kasunod niyan? Siyempre, kain na na. Ito nga po, umuna na naman ako. Siyempre, baka maunahan pa eh. Joke lang po. Ang pagkain naman po ay para sa lahat. Sinasabi ko lang po yun para po kayo'y patawanin. Pero ang totoo, gutom na po talaga kami kasi alas dos na po ng hapon. Mabuti po talaga at nakaluto na ako at makakakain na po kami ng aming pananghalian. Pananghalian ba o merienda na? <laughs> Ibang klase po talaga pagka late na nagluluto. Pero kahit ganun, okay lang po. Marami pa rin pong salamat Ama sa biyayang ipinagkaloob niyo po sa amin. Maraming maraming salamat po. Kain po kayo mga solid kanongski. Halina't sabayan niyo po kami sa aming pananghalian. Pananghalian at merienda. At habang kumakain po ako, magsha-shoutout portion po muna tayo. Shoutout po kay Midel Cervantes, Discarte, Dreams and Possibilities, Selmari Vlog, Philippine Provincial Life, Macho Leo, Diday Gallery, Franz Lowland Life, Vlog ni Randy, Sanan, Santo Niño de Barangay, Hardinerang Pinay, Kusina ni Junior, Sheila Pilapil, Siblings Cookbang, My Hometown Wonders, Paula Ling, Bukod Nerong Pinoy. Maraming maraming pong salamat sa inyong solid na suporta. God bless po and keep safe always. So paano mga solid kanongski? Hanggang dito na lang po muna ang aming vlog. Sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong solid na suporta. Muli, ito na naman po si Nongzkie na nagsasabing stay positive and enjoy your life. See you next vlog. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!